Yun. Out na tayo. Tanwir.
Tatayo.
Mag-out muna tayo.
Mag-out tayo.
Out.
Say out over.
Access.
Thank you.
Ayan, nag-out na tayo.
Thank you very much, my friend.
Yan lang. Uwi na tayo.
Yes.
Uwi na kami ni Tanwir.
Come Kamini? Kamini.
Mapanood mo to sa YouTube.
YouTube.
Yeah, YouTube.
How are you all, my friend?
Yes. <laughs>
Everybody good.
Yalla. Salamat. Nag-out na tayo. Pupunta na tayo sa service naman. Ngayon hapon, tinesting naman natin to ngayon ang four K. Ano to? Takbo tayo. Takbo, takbo, takbo. Yun ang aming opisina. Yun, A S G. Andun yung service. Yun. Napaka ano, oh, malamig na yung ano ngayon. Yung hangin. Yan oh. Diba? Napakaganda. Ihaba nating tripod natin. Yun. O, diba? Takbo tayo, testing. Ang ganda ngayon, ang liwanag. Ang liwanag ngayon, oh. Grabe. Napakasarap mag ano, mag-video pagka ganitong maliwanag yung ano, yung paligid. Lalo na dun, oh. Ano, service namin, oh. Ayun, yung malunggay. Shout out sa yung malunggay. Ang taas mo na, hindi na kita maabot. Yan, oh. Malapit na mag-uyan. Hello. Yun, ang aming driver. Yan, oh, yung harapan ng aming opisina. Yan, puro disyerto. Yun ang Red Sea Mall, yun. Yun, napaka ano pa nasikat ng araw, pero malamig na. Malamig na, kahit gano'n ang ano, malamig na din. Yun, oh. Labas namin kasi five thirty. Yan, oh, pag five thirty na mag-uwi na. Sakay na tayo dito sa bus namin. Ah, yun.
बोला।
उधर लगे जाओ, वो जो पटना पे उधर कबूतर आ रहे।
नहीं नहीं, फेंको, पागल है। करने के दिमाग नहीं, फोन सुबह चाय के साथ खाओ घर से आने के।